Nako guys, nagkakagulo na dito. Ayan. O, diba? Hi! <laughs> Gulo na dito sa barangay. Dami, oh. Paano ba yung pila nito? Akala ko ba magpilang dalawa? Naku, hanggang doon sa likod. My goodness. Yung isda, bibigay mo na po. Picture, picture. Picture. Ayan. Saan yung pila? Oy! Patay na ang pila. Paano ba yun?
So medyo mahirap talaga dito guys kasi pumila kami dito, then sobrang init talaga niya kasi medyo mainit po niya, maalinsangan. So klase-klase na talaga yung amoy na malalanghap mo dito. Ay syempre ito po kasi ay pa ano, bali ayuda po ito, din pamaskong handog po ito ngayon na ibinibigay sa atin ng free lang. Syempre guys, ang lola niyo hindi nagpapahuli pagdating talaga sa ayuda, ganyan talaga, 'di ba? Syempre bigay na yan. So So, ang nangyari po, ayan na, okay na po dyan. Ito na po yun guys, yung mga pila na yan. Sila po yung hindi pa natatapos po kami kasi kaya natapos na kami kanina kasi nakakuha na kami ng stub. So, andito na po ako sa taas, nag-video na lang po ako sa kanila. So, yan po yung uh, kinukuha pa ng, ano, ng assistant dyan, na yung mga papel namin na dapat kukunin na nila yung, yung nakakuha na ng stub sa taas. So, kami nakakuha na kasi kami, kaya okay na. So, tatawagan na lang daw po kami. So, ganito po kahirap talaga pag may ayuda kasi, syempre, pilahan po talaga yan kasi ang dami po kasi nabibigyan yan.
Sa'yo? Wala nang iiwan. Grabe ang pila, day.
Wala na. Do, tinawagan ka.
Malala. Ay! Hala, sabi ko sa'yo kahapon dapat pumunta ka dito. Hindi ganito kalala kahapon, day, doon.
Ayan, o, pipila ka pa.
Diyos ko. Uy, grabe ang pila. Okay lang sana kung sampung libo eh, baka isang libo lang.
Kaya nga, tapos pipila tayong ganun.
Hala, grabe girl, kalala.
Madali lang naman pag-abot ng...
Pero ito, hindi to madali, girl.
Hindi pwede ipadala. Si Christian nga kapupunta lang kanina eh.
Hindi pwede ipadala. O, bakit ganun kalala?
Kasi siyempre ang dami. Wala na nga, hindi na nga ano nga. Yun pagka... Yung siya, kailangan niya magpirma ng stub. Ah, oo, yung, oh, yung tayo may pinirma nga pala tayo. Hindi, hindi tayo pwede. Pwede daw.
Ah? Sila. Naku, malala.